Hello nang magandang hapon. Update ko lang po dito sa pinaglinisan ko ng damo kahapon. Ipinagpatuloy ko na lang po dito ng para matapos-tapos na yung pag ano ko dito, paglinis ng damo sa pwestong ito. Ayan po, natapos ko na po ang yung makapal na damo. Kasi bukas sa ibang bahagi na naman ako ang maglilinis. Marami pa kasing mga matataas na mga damo na kailangan pang linisin. Ang ating papaya walang bunga. Ito ang ating avocado. Taas na siya. Ayan.